Nasa linya na ng ating komunikasyon ang tagapagsalita po ng Department of Agriculture. Ayan, si Assistant Secretary Arnel De Mesa. Magandang umaga, ASEC. Dexter Ganibe po, dito sa Usapang Tol.
Hi, Dexter. Good morning. Magandang umaga po sa lahat ng nanonood at nakikinig.
Oo, kamusta po kayo, ASEC? Mukhang busy.
Okay naman.
Oo.
Okay naman. Thank you. Thank you.
Sir, eto, kumusta yung monitoring natin sa supply, sa presyuhan ng ating, unahin na natin yung isda dahil ngayon eh, patuloy pa, no, yung umiiral pa yung ban, fishing ban dito sa may Sulu Sea at other, ilang areas pa, anong mga areas pa ba yung may mga fishing ban sa Visayas area?
Yes, Dexter, may marami pang areas yung umiiral yung closed fishing season at magbubukas yan February, March yung iba dyan.
Mm. Mm.
At in terms of utos naman si Secretary ng dagdag na importasyon last year, so we don't have any issue pa at this time.
Mm.
Sa bigas naman ay ganun din, reported kahapon yung ating imports ay nasa 4.78 million metric tons, bagamat bumaba yung ating local production ng 19.3 million metric tons.
Mhm.
So we have ample at malaki yung national stock inventory natin ng bigas.
Oh, yung buffer stock natin sa bigas, ASEC.
Yung sa buffer stock natin sa NFA, they were able to procure almost 6 million bags.
Mm.
At yun nga, kailangan ding dahan-dahan i-release yun dahil pagdating ng susunod na anihan ng March, April, so kailangan merong enough storage warehouse para doon sa bibilhin naman na palay sa ating mga magsasaka.
Oo. No. Pero wala na po sa radar ng DA itong pagrekomenda kay Pangulong Bongbong Marcos ng pagdedeklara ng food security emergency.
Yan ay patuloy na pinag-aaralan, of course, but ngayon ay halimbawa yung presyo sa international market ng bigas galing Vietnam, Thailand at India, lalo na sa Vietnam, very significant yung pagbaba ng 5% at 25% broken by more than 15%.
Oo. Mhm.
So malaking pagbaba ito ng presyo dahil yung pangalawa, maganda rin yung stocks natin dito. So yung ganitong indication ay maganda, which will point to a better price ahead.
Uh-huh.
Bagamat yung mga iba, karamihan ng nabili ay nasa mataas pa. So yung pagtingin natin dito ay posibleng bumaba pa. So yung ating itinatakda na maximum suggested retail price, posibleng bumaba pa yan sa mga susunod na araw.
Oh, could you walk us through, ASEC, halimbawa ano ba yung mga parameters na Ikukonsidera natin para may tawag dito yung pagdedeklara ng food security emergency ng Pangulo?
Sa nabanggit mo nga do sa batas ngayon, yung amyenda sa Rice Tariffication Law, merong dalawang kondisyon para magkaroon ng pag-aaral at rekomendasyon ang National Price Coordinating Council sa Secretary of Agriculture bago niya aprobahan ng dalawang kondisyon o parameters para mag-declare ng food security emergency.
Mm. Mhm. Mm.
Una, pag kulang ang supply, may shortage sa supply. At pangalawa ay kung talagang merong sobrang taas ng presyo ng bigas. So, ito naman dalawang kondisyon to.
Mm.
Una, do sa supply, nabanggit ko taas ng ating inventory ng bigas sa buong bansa.
Mm.
Pangalawa, yung presyo actually ay patuloy na
Mhm. Medyo nawawala po yung iyong signal, Asec.
isang sa Metro Manila.
Medyo nagpa-fluctuate ng konti. Yung binabanggit mo, dalawang kondisyon ito, dapat yung parehong dalawa na yan ay ma-meet, hindi lang yung isa. Kung halimbawa yung isa ay napakataas na ng presyo, pero may sapat namang supply, eh hindi basihan yon para magdeklara ng food security.
Ano yan? Either ng sobrang kulang ang supply or sobrang taas ng presyo.
Either.
So yung kagaya sabi ko nga sa supply, maganda yung supply natin ngayon.
Mhm. Maganda supply.
Pangalawa, in terms sa presyo, patuloy naman bumababa yung presyo ng bigas ngayon.
Mhm.
Yun nga, kinakwento ko nung nag-ikot kami bago magpasko ay more than 60 yung presyo ng isang klase ng bigas.
Aha.
Nung huling ikot namin ng isang araw, nasa 54 na lang yon, 54, 56.
Mhm.
At ang dami na nating nakikita rin ngayon ng mga 38, at saka mga 40.
Yan.
So malaki na rin yung binaba at umaasa tayo na patuloy pang bababa. Bagamat ayaw natin na ito ang tinitingnan natin yung imported lang, yung local kasi of course kailangan natin na patuloy na pagsumikapan ng ating mga magsasaka na magtanim at magkaroon ng magandang income, productivity.
Mm. Mm. Mm.
Kaya dapat magkaroon ng magandang balanse sa produksyon at presyuhan na makakaapekto sa presyuhan ng farm gate.
Oo. Sir, ngayong 2025, ano yung forecasted o ano yung target na dami ng aanihing bigas dito sa yung locally produced natin?
Sa ngayon kasi talagang kailangan natin ng suporta sa agrikultura para maibalik yung ating productivity.
Mhm.
Yung ating highest record ng production ay naitala ng 2023 at 20.06 million metric tons.
Okay. Mhm.
So with enough budgetary support sa Buong sektor ng agrikultura, kaya natin matarget this year yung 20.4 million metric tons na production.
Ng ito'y bigas na.
Palay yun, palay.
Palay, oo.
Oh, palay yan. So, ang magiging bigas yan times 0.65 on average yung ating milling efficiency. So, nasa ano yun, mga almost 13 million metric tons ng bigas.
Oo. Sa buong Pilipinas, dahil sinasabi mga Pinoy talagang rice eater, mga ano ba yung average natin na consumption ng bigas per year?
Ang per capita consumption is 115 kilos per capita per year na consumption ng bawat Pilipino.
Bawat isa, oo. So that would be yung 13 million metric tons, sapat na po ba yon na supply natin? Or kulang pa talaga for the whole 2025?
Yung 13 million metric tons, almost yung kung titingnan natin sa per capita consumption times 110 million Pilipinos, halos tama-tama lang. Pero siyempre, of course, hindi lahat ng inaani natin ay nagiging bigas. Meron niyang wastage, meron napupunta sa pag-produce ng binhi, merong napupunta sa feeds. At of course, we need also to maintain 60 to 90 days national stock inventory every month.
Buffer. Correct.
So, kaya kinakailangan natin ng additional imports para masigurado natin yung sabihin natin kasapatan every month.
Ng additional.
Kasi we don't want na eksaktong-eksakto at napakadelikado nun when it comes to...
Oo. Kasi baka may mga calamities kung halimbawa, eh, hindi natin ano, oo.
Oo, yun pa. Tama yun, Dexter. Kailangan din, kasi yung NFA, pag namili yan ng palay, kagaya ngayon, ang nabili niya is more than 300,000 metric tons ng palay, inaalis yan sa merkado. Ibig sabihin yan, ini-stock yan para sa calamities, hindi yan umiikot bilang paninda sa mga pamilihan.
Oo. Correct.
Kaya yung imports natin nadagdagan din simply because lumaki rin ang purchase ng NFA ng ating lokal na palay. So yung palay na yan na magiging bigas, hindi yan umiikot sa merkado.
Oo. Tsaka correct. Tsaka Asec, kung halimbawa ano, eh, dahil projected pa lang naman yun ano, yung ani. Parang yung kasabihan, eh, huwag ka muna magbilang ng sisiw hangga't hindi pa napipisa yung mga itlog.
Of course, maraming factors kagaya ng mga bagyo, kalamidad.
Parang gano'n, oo.
Hopefully this year, hindi masyado maraming mga bagyo. Tandaan din natin yung 2023, wala masyadong bagyo noon.
Oo nga. Correct.
Meron, pero hindi masyadong naapektuhan yung ating mga rice producing areas.
Oo.
Kaya man naging maganda rin yung production.
Nitong 2024 lang talaga tayo Sinunod-sunod ng mga bagyo, eh, no? Talagang hindi natin ma-predict kung gaano yung mga kadami yung magla-landfall doon sa mga nade-develop na bagyo sa ating loob. Pero Asec, ito, last issue na lang, doon para mas mapalapit natin na ma-feel ng ating mga, alam mo yon, yung mga medyo naghihikahos nating mga kababayan, yung mga Kadiwa store natin dahil doon mabibili yung mga mas mura pang bigas. Kumusta po yung tawag dito, yung ating mga Kadiwa store, nadadagdagan pa ba lalo na dito sa Metro Manila?
Yes, Dexter, dumadami yung ating Kadiwa. Nag-start tayo ng mga less than 20. Bago natapos ang December, nasa 170 yan. At ngayong March, April, target natin yan na maging more than 300. At bago matapos yung termino ng ating Pangulo, ni Secretary, ang target niyan ay nasa 1,500 Kadiwa. At ngayon, ay pumupunta rin tayo ng mga palengke at saka mga istasyon ng LRT at MRT.
Ayun. Oo, para at least may mas maraming option mabibilhan ng mas mura.
Yes.
Kasi direkta ito, Asec, di ba? Yung mga gulay, mga sibuyas, alam mo yun, yung mga bawang, ilan pa mga gulay at prutas na tinitinda diyan sa Kadiwa, yan ay direkta galing mismo sa mga farm o sa mga farmers. Wala nang middleman.
Now, yan ang konsepto ng Kadiwa na mismo ang ating mga magsasaka na nag-produce, sila rin yung magbebenta sa mga Kadiwa.
Oo.
So direct yung kita nila.
Oo. For this year, mga ilan po ang nakatakdang i-import na bigas po? Pa-update nga po kami.
Last year nga malaki yung na-import natin, 4.78 million metric tons.
Oo.
Yung import kasi, ano yan eh, largely out of control natin. Ano yan, talagang dahil liberalize yung ating importation, wala na ng quantitative restrictions.
Oo. Sa mga private.
So, mga ano lang yan talaga, private actions. Kung gaganda yung, normally, pag gumaganda yung productivity natin, bumababa yung import. So, tingnan natin kung ano magiging level this year.
Oh, pero may ceiling po ba tayong tinatakda ang gobyerno para dun sa importasyon?
Wala.
Wala.
Depende talaga yan.
Aha.
Depende sa ina-apply nila na import clearances.
Pero tuloy ba yung pinanukala dati na tanggalin na ng label yung mga imported?
Yes. Oh.
Oo.
Ano yan, maglalabas ng guidelines, ang tatanggalin yung mga branding ng premium and special.
Oo. Pero ito ay napatupad na po ba, Asec? Or for ano pa, for implementation?
Maglalabas pa lang ng guidelines next time.
Maglalabas ng guidelines for this year.
Yes.
Hopefully within this Ano?
Within January.
January. Okay. Asec, maraming salamat po sa inyong oras. Pasensya sa abalat na paaga yung <laughs> iyong gising at <laughs> kayo ay inabala ho namin ngayong umaga.
Walang problema. Anytime, Dexter.
Ayan, sa pangalan po ni Senator Tolentino, maraming salamat po, Asec Arnel De Mesa.
Regards kay Senator Tol.
Ayan. Ayan, ating nakausap po si Asec Arnel De Mesa, ang tagapagsalita ng Department of Agriculture.